Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign bukas sa araw ng Miyerkules, April 24, 2024. Para sa mga taong Aries, maswerte ka ngayon, lalo na pagdating sa larangan ng negosyo. Huwag mong sayangin ang magandang balita, tutukan mo na agad ang iyong pagkakakitaan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, 8, 10, 13, 28, 34 at 41. Para sa mga taong Taurus, ingatan mo ang mahaba at mabilis na pagsasalita. Malaki ang tsansa mo na mapisto sila na hindi naman dapat nila malaman. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, 9, 11, 16, 18, 21 at 37. Para sa mga taong Gemini, iyo ang araw na ito at ang ilang araw pang darating. Sinupin at pahalagahan mo ang mga biyayang napapasayo. Huwag na huwag kang magpapatangay sa saya at walang kwentang paggasta. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, 4, 17, 23, 32, 35 at 43. Para sa mga taong Cancer, malaki ang tsansa na matalo ka ng iyong damdamin. Kung sakaling hindi kumana ang iyong isip, huwag kang masyadong mag-alala dahil pansamantala lang naman ito. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 15, 24, 29, 32 at 34. Para sa mga taong Leo, ngayon magdarating ang maliliit at malalaking swerte mo. Walang magagawa ang mga lihim at lantad mong kaaway kundi sumuko. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, 7, 12, 14, 22, 26 at 39. Para sa mga taong Virgo, napakatalas ng iyong isip. Ang sikreto ng pagpapayaman ay maiisip mo ngayon. Kung magagawa mo itong lakipan ng kaukulang pagkilos, tiyak na mabilis kang yayaman. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, 6, 15, 25, 31, 38 at 41. Para sa mga taong Libra, napakalakas ng gayuma mo ngayon. Sa biglang tingin, ito ay isang nakakatuwa at magandang balita. Pero pinag-iingat ka pa rin dahil baka maakit mo ang mga taong wala namang karapatan at kwenta. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong maswerteng numero, 3, 12, 20, 27, 30 at 37. Para sa mga taong Scorpio, ngayon ka lubos na liligaya at makakaramdam ng kaginhawaan. Malaya mo ring maipapahayag ngayon ang iyong damdamin. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mga maswerteng numero, 9, 14, 18, 21, 27 at 44.
Para sa mga taong Sagittarius, mapapasunod mo ang lahat dahil sa maganda mong paliwanag kahit na sobrang tigas ng kanilang mga ulo. Wala silang magagawa kundi maniwala sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga maswerteng numero, 8, 13, 19, 28, 39 at 41. Para sa mga taong Capricorn, kusang lalapit sa iyo ang swerte. Pwede kang hindi maniwala, pero aktwal na lalapit sa iyo ang mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 11, 19, 23, 28 at 33. Para sa mga taong Aquarius, kakaiba ang mapapasayo. Ito ay isang malinaw na senyales na ang magagandang kapalaran ay magsisimula ng dumating. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, 9, 10, 17, 24, 38 at 44. Para sa mga taong Pisces, alam kong gusto mong pumunta sa malayo, pero hindi mo magagawa-gawa. Ngayon mo siguraduhin na magagawa mo ito dahil ito ang susi para mas gumanda ang takbo ng iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 11, 18, 20, 27 at 31.